Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So ito na po ang update sa ating talong na Calixto F1 kung saan pang 16 times harvest na po namin ngayon. So lagpas tao na po, no, ang ating talong kung saan maraming bunga, maraming bulak. So yun po ang ating Calixto F1 na palagi ko pong ibinahagi sa inyo na napakagandang variety po na talong na Calixto. So ngayon ipapasilip ko sa inyo kasi nagpipitas po kami. Yan. So talagang ganyan lang ang pagpipitas, no, mga ka-viewers. Napakadali lang po. So mula ilalim hanggang taas, maraming bunga, no, na ating mapipitas. So ito, yun po ang mga klase at itong kilo, ito po ang class B. Yung mga kagaya nito. Ito class B na to siya mga ka-farmers. Ito naman ang ating class A. Napakaganda po, oh. Yan. So napaka-green calyx po ang ating talong. Yan. Talagang ganyan lang magpipitas mga ka-farmers, mga ka-viewers ating talong. So sa likurang banda, tapos na po itong mapipitasan. So dito banda na naman po tayo. So kahit malapit na po itong mag 4 months, meron pa tayong mga bunga na mapipitas sa ilalim. So ganito lang ang pag-harvest, no. Sobrang kapal po, oh. Tapos lagpas ko na ang ating talong. So sa bandang gitna mga kapwa ko ka-farmers, pagpapasukin natin, sobrang tangkad. Kahit iganyan ko pa ang kamay ko, hindi na makikita dahil sobrang tangkad. So dito sa bandang gilid, medyo ano lang, mababa lang siya compare sa nasa gitna. Ay, may ulan na. <laughs> So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, pwede nyo akong samahan at ipapakikita ko po sa inyo ang aming harvest. So hindi pa natin tapos, no, ang pag-harvest papunta doon. Yan. So ngayon, samahan nyo kami. Pakipos. So ito na po ang mga napipitas naming mga ka-farmers, no. Napaka-quality po ang mga harvest nating talong. So yan na po. Sobrang ganda.
So ang variety po ng ating talong, ulitin ko, Calixto F1 po ng Swiss. So ito ang ating class A. Yung mga baluktot ay hindi po siya class A. Ano po siya, yun po ang ating class B. Yan. Tapos yung mga nasa sako, talong pa din kasi hindi pa kami natatapos na nag-classify. Yan, mga talong pa din. Then konti na lang ang aming pipitasin. Okay, so bago tayo magtapos, mega shoutout po sa lahat nating mga subscriber, sharer at commentator. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye-bye na po, no? See you next vlog na po tayo mga kapwa ka-farmers. So kung may tanong man kayo, huwag niyo kalimutan, no? Paki-inbox lang po. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!